Jaran! Meron akong mahawak na mga gamot na ginagamit namin noong araw, ah, hindi ngayon. Ngayon, iba na kasi, modern na. Marami na mga bagong produkto na ginagamit namin sa mga alaga namin na ikinukondisyon. Pero nung araw, ganito ang pinapainom ng mga tiyuhin ko. At naman ako rin na nag, ganito rin hanggang sa naging high school ako, naging college ako, ginagamit ko pa to. Ito yung pinaka old school talaga. Texas Combat. No? Pinapainom namin yung mga alaga namin ito, isa sa umaga, isa sa hapon. Ngayon, kapag kargado siya nito, nagiging matapang yung alaga mo. Nanunuka na ngayon yan. Nagiging man fighter. Kasi hindi ko alam bakit ganun. Pampa, pampa-aggressive daw eh. Multivitamins, minerals, tapos nagiging aggressive yung manok mo. Ngayon, nagi- akala namin maganda kasi tumatapang. Ang tapang ng manok ko, nanunuka, namamalo. Ngayon pala, bad pala yun. <laughs> Hindi ko alam bakit uh, naging aggressive yung manok. Ah, buksan natin, no? So, wala na tong, wala nang ganito dito sa amin sa Arayat, Pampanga. Ano, uh, sa mga poultry supply, wala na. Binili ko na lang to online. Yan, bagong bukas. Hindi naman ganito yung packaging niya dati. Garapon to. Babasagin. Babasagin tapos may bulak sa taas. Parang ganito yung itsura ng bote. Babasagin na ganyan ang kulay ng bote. May bulak sa taas. Ngayon ganito na. Yan ang itsura. Texas Combat. Napaka old school nito. Bata pa ako. Tapos pwede kang bumili nito per piraso sa mga poultry supply. Bibili ka ng seven pieces para sa isang linggong kondisyonan. Isa sa isang araw. Nagtitipid kayo, di ba? Siguro, hindi ko alam kung tag twenty-five lang isa nun. O dalawa twenty-five. twenty-five centimos. <laughs> Ngayon wala nang ganyan, ha? Kasi, di ba? Dati pwede yun eh. Ngayon, hindi ka na pwedeng bumili ng per piraso. Pero doon sa kaibigan kong poultry supply, nagbebenta siya ng inject injectables na per C C. Pwede kang bumili ng Belamyl or Bexan per C C. Pagkata mo na, no? Yun. Yan. Oh! Pag pala Texas Combat. Talaga pala tatanggalin siya lahat, ano? Buburlisin pala talaga siya. Well, eto ngayon siya. As usual, may bulak. Nung araw, ganyan talaga eh. Tapos yung amoy. Kung anong amoy niya nung araw. Amoy gamot talaga. Mm. Hold this for a moment. Ayan, oh.
Hmm.
Yan.
Betchin.
Yan ang Texas Combat. <laughs> Para silang nips. Kita ba dyan?
Mm. Wala mo, chichirya na eh.
Oh, Texas. Mm-mm.
Chichirya maalat.
<laughs> Amo na gamot ang uh, tapos Texas Combat. Tapos minsan gumagamit din kami ng ito pang maintenance lang to, hindi ito pang kondisyon. Vitamin B twelve isa sa isang araw kasi mahal mo yung manok mo eh. So inihimas-himas mo araw-araw yan. Oh, vitamin B twelve. Ito yung combination niyan, calcium lactate. Isang ganito, isang ganito kada araw. Meron nga akong manok dati eh. Hindi mo na kailangan ipainom eh. Basta ilagay mo lang sa... Itsa mo lang sa kanya, siya mismo tutukain niya. Oh. Caplet na to. Caplet na. B twelve.
Pakalaki naman.
Oh.
Kakain nila yan?
Oh, susubo mo sa alaga yan. Yan. Ito naman, parang ang itsura nito parang puti. Puti na hindi siya bilog eh. Yun. Yan.
Ay, wow.
Parang mga chalk.
Pellets.
Oh, parang pellets na oversize. So, ayan ang mga sinauna naming ginagamit sa aming mga alaga. Tapos, is, may isa pa na pinapainom sa mga sisiw or kahit matatanda kapag may sakit. Yung Vetracin. Alam nyo ba yun? Vetracin. Yan ang mga old school na gamot namin nung araw at mga vitamins. Vetracin tsaka ito, pang maintenance, yung pang araw-araw lang, tapos pang kondisyon. Meron pang isa yung B twenty-two. V twenty-two pero mahal yun. Mahal yun, parang triple ang halaga niya sa Texas Combat. Kaya hindi namin binibili yun kasi siyempre nung araw, no, tight ang budget dahil mga bata pa kayo. Kaya Texas Combat, ito yung go-to namin na pang kondisyon. Pero hindi naman kami binibigo, tumatapang talaga yung manok. Tuwan-tuwa ka naman nun. <laughs> Well, yan ang aming mga vitamins nung araw. Texas Combat, yan. Calcium lactate, pampa, pampatibay daw ng buto, saka pampadevelop ng mga buto. Ito naman, pampaganda ng muscle, B twelve, pampa-ayos ng hibla ng muscle. Tapos ito naman, multivitamins, pampa-aggressive, Texas Combat. O, di ba? Yan ang old school na mga gamot nung araw. Dagdag nyo na lang dito yung Vetracin na panggamot sa mga may sakit. Tapos yung pinaka-injectable dati, Belamyl ang pamagat. Ngayon marami na, may Sagupaan Complexor, may Bexan X P. Marami, maraming mga brands ngayon. Pero dati, Belamyl.
Ngayon, kakalkalin naman natin yung mga, ito yung mga modern na ngayon. Dati meron na nito pero ito mga improved formula. Red Cell. Hindi pa to dati Thunderbird eh. Parang binili ng kumpanyang Thunderbird to eh. Ngayon Thunderbird na, mas improved. Red Cell. Maganda to sa pangkondisyon. Mga alaga. Ano din to? Vitamins din to. Multivitamins din. Red Cell.
Liq liquid 'yan?
Papaganda ng ha?
Liquid.
Liquid. Pinapatak.
Okey.
Hindi ko nabubuksan para hindi pa muna ano, hindi pa naman gagamitin eh. Tapos, ganito na yung mga mga vitamins ngayon. Napaka-modern na. O, parang yung iniinom na vit- vitamin C.
Mm.
Berocca, parang ganyan.
Mm.
Napaka-modern na. Tapos, eh, syempre, ang aming go-to, pang maintenance, Vitamin Pro. Tapos, pang electrolytes, yan. Pati sa pagkain. O, Thunderbird. Para kay Crocodile to. Ito para kay Rudy. Depende sa edad. Ito kay Rudy. Yan. Bata pa siya eh. Tapos, oh, pagkain. Integra two thousand. So, ganyan naka-modern. Nung araw, mash lang. Broiler mash. Ganyan ang pinapakain namin. Conditioner. Tapos may pellets na rin. Nung araw, mais. Yan. Yan mga pinapakain namin nung araw. Ngayon, napaka-modern. Makakabili ka na ng nakapack na ganyan. Tag isang kilo. Meron din maramihan, yung fifty kilos, may twenty-five kilos. Oh. Naging malaki na yung industriya ng gumagawa ng mga patuka, mga gamot, mga vitamins ng mga alagang manok. Kaya nas nagiging competitive sila, mga iba-ibang mga brands. Nagiging competitive sila, pagalingan sila ngayon ng produkto. Kaya ang mga nakikinabang naman ng mga nag-aalaga ng mga manok. Kasi dahil sa pa-improve ng pa-improve yung kanilang mga ginagawang produkto, paganda ng paganda yung kalidad ng mga alaga mo. Pati yung kalusugan nila, maganda, yung pagkondisyon mo, maganda. Pagpapalaki ng sisiw. Yan o, ang gaganda. Kasi nung araw talagang pahirapan. Kasi talagang pagalingan ng pag-aalaga nung araw. Ngayon, pagalingan ng mga pinapakain at pinapainom ng mga vitamins. Ito mga sisiw na to, kasalukuyan. O, iniinom nila. Ito hindi ko pa binaba. Ayun yung iniinom nila, kulay, kulay yellow. Ayan. Meron niyang multivitamins plus zinc.
Hmm. Yan oh. Gaganda ng mga sisiw. Yan oh.
Kagigil.
Oh, kagigil sila.
Kagigil sila. Lalaki ng butchi. Lalaki ng butchi, butchi, butchi.
Mm-mm.
Hello, bebe. Hello. Pakit na na.
<laughs> Oo. Blue legs yan, blue legs.
Oo.
Mga ano sila, nagiging blue legs sila yung pag masyado ng tight yung breeding ng sweaters. Nagiging, nagpalalabas na sila ng mga green legs. Kasi nasa uh, line naman nila yun, merong green leg somewhere sa kanilang line. So ganyan, ganyan ang aming mga pinapainom sa alaga namin. Nagpapasalamat tayo na nagiging competitive ang mga produkto, yung mga brands. Yan tuloy, paganda ng paganda yung mga mga pinapainom at hindi ganun kamamahal. Kahit nag, nag nagpukumpetensya sila, nagbababaan din sila ng presyo kasi pag nagtaas ka ng presyo, so hindi bibilin, di ba? So nag-isip sila ng paraan na ma-improve at hindi tumaas yung kanilang uh, presyo. O, di ba? Kaya tignan mo naman ang ang kalidad ng tubo ng balahibo ni Cro- Crocodile, oh. Nangingintab. Dahil sa, para sa akin siguro dahil sa maganda yung yung pagkain niya at maganda yung vitamins na nilalagay ko sa tubig niya. Tignan niyo yung vitamins na tubig niya, no? Oh. Ayan, oh. Kita niyo yan? May mga dahon-dahon. Nalaglag, <laughs> nalaglag, naglulugong kasi yung mga mahogany. Ayan, oh. Yellow yan, yellow.
Oo.
Katulad din ng ininom ng sisiw. Multivitamins plus zinc. Pag nagpainom ako ng uh, vitamins, lahat sila, damay yan lahat sila. Para walang selusan, no? <laughs> Well, yun ang aming take sa mga old school naming mga na-try nung araw na mga gamot at yung mga gamot ngayon na patuloy na nag-improve. Siguro mag-improve pa lalo yan. So tayo naman ang nakikinabang, tayo mga nag-aalaga ng mga manok. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam! Bye-bye, Crocodile.
Ganda ni Crocodile, no?
Yes.